Hindi ko to palalampasin talaga.
Yung cellphone ko pinipilit, yung may katransaksyon daw ako doon, kinuha nila.
Wala. Ako nga yung katext niya eh.
Sa kanila, sir, yung cellphone ko po, sir.
Ako nga lang yung katext niya eh.
Yung nasa doon sa nakadilaw, ano yun mo? Yun yung nasa kanya.
Kahit magkalkal sila dyan, ako nga yun eh.
Hindi, kunin mo nga eh. Gamit ko yun eh. Hindi nila dapat kunin yun.
Kaya nga eh.
Kunin mo.
Binili ko pa ngayon eh, isang daan dahil wala siyang cellphone eh.
Doon sa nakadilaw. Kunin mo doon sa nakadilaw. Sir, wala sir.
Po? Wala po, nasa trabaho po ako, tinext lang po ako, di sobrang nervous na nervous na naman po ako.
Sir, dapat po bang kunin yung cellphone ko, sir?
Eh, yung mga anak ko, sir, sobrang epekto na po talaga kasi binubuli po sila sa school eh.
Sir, dapat po ba nilang kunin yung cellphone ko, sir?
Yung cellphone, sir, binili ko po yun sa kanya eh. Hindi po niya akin, sa akin po yung cellphone. Dahil tig 100 lang po yun binili.
Sir, wala akong ginagawa masama, sir.
Dahil wala tong cellphone. Kahit magtanong-tanong po kayo, sir.
Tulungan niyo ako, sir. Ito ko sabi mo, ito sa piskalya to, si sir, oh.
Kaya nga, kahit magtanong-tanong po kayo, sir. Mag-survey po kayo kung sino pan po yung nagtimbre po sa inyo, sir.
Wala, hindi ko.
Maling-mali po. Bumabangon po kami, sir, eh. Kahit pumunta po kayo ng bahay namin, tingnan niyo po yung mga gamit po namin.
Sir, ginawa na naman sa akin yun, sir, last last year, sir.
Yan, kanino yan?
Ganyan na naman po gagawin.
Eh, sa iyo na naman yan, eh wala kang pera.
Uy, oo, ano yan, ano yan? Wala ako, saan manggagaling yan?
Kaya nga, eh sa'yo yan, eh wala ka namang pera.
Ano na naman yan, sir?
Madam, wala kayo dito kanina eh.
Hindi, pero sir, paano ako magkakaroon ng helmet, sir? Tricycle yung dala ko.
Oo nga, paano magkakaroon ng helmet?
Videoan mo yan, videoan mo.
Oh, yun. Oo nga. Paano magkakaroon ng ano yan?
Paano ako magkakaroon ng helmet, tricycle yung dala ko?
Ayan po na naman, tinatanaman na naman po siya. Ayan, sir.
Videoan mo yan, videoan mo yan, Dina.
Binibidyoan ko, paano magkakaroon ng helmet eh? Tricycle yan. Ibig sabihin, common sense.
Ay, bakit may 500 yan? Tingnan mo, ba't may 500 yan?
Oh, yun nga, may 500 na naman.
Helmet nyo.
Eh, wala ka namang pera.
Yung helmet nyo, bakit may 500 yan? Helmet nyo pala yan, sinasabi nyo. Bakit may 500 yan sa helmet nyo?
Oo nga, bakit mga 500 sa helmet nila?
Oh, sige nga, i-video mo lang yan, Dina.
Di ba? Oh, sige. Kaya nga, lahat ng to, binidyo ko talaga, lalo yung ginawa nila sa'yo.
Ano yan? Ano yan?
Wala silang warrant of arrest.
Para saan yan, yung 500? Imposible naman na helmet nyo yan. May naiiwan kayong 500 yan, helmet nyo. Huwag naman kayong ganyan, sir, sa akin.
Common sense.
Nagkanina pa ako sa inyo nagmamakaawa. Alam niyo sa sarili niyo, wala akong ginawang masama. Video mo yan, Dina. Video mo yan, Dina.
Binibidyoan ko talaga. Lahat ng to. Kaya nga napunta ako dito eh.
Oh.
Kapitan, sir, mismo si Kapitan ang tawagin nyo kung ito hindi nag-ano to.
Hindi.
Lahat po ng barangay official, lahat ng taga doon sa amin sa Tambak, tanungin nyo kung anong record niyan.
Sa ngayon, sir, ay itong huling ano, yun ang ano, pangahawakan ko po sa inyo.
Oh. Kahit tanungin nila.
Pangahawakan ko po sa inyo itong hinuli nila ako, tapos nakalaya po ako, sir.
Ni halos hindi nga yan ano eh.
Yung time na yun na lumaya po ako, tanongin niyo po kung meron pa akong ginawang masama.
Opo.
Nakulong ka na dati.
Oh yes, sir, yung last last year, sir, sa inyo rin po kami iniharap na eh, sa piskalya niyo po.
Tinaniman po siya dati.
Ano pangalan mo?
Randy Chucalis po, sir.
Tinaniman po siya.
Oo po, sir.
Tapos po nag-plea bargaining po ako noon. Kaya nakalabas po ako noong 2018 na 2019. 2018 ako.
2018.
2018 po nakalabas.
2 years na po siya.
Tapos simula po noon, sir, hindi na ako mapadyan kasi nahiya rin ako sa agawad, sa, ano, kasi sa kanila po ako kinustody.
Opo.
Kahit tinanong niyo po kay kapitan namin, sa mga kagawad, mga kapitbahay po namin, hindi na po kumuha ng katapang ko.
Alam mo, parang kang ano, doon sa itsura mo, ano namang ginawa sa'yo?
Tapos ganito, bigla na lang po ako tinamba. Nagsusumbong nga po ako kanina kay Sir Velasco eh. Tapos dumating po sa mga ito, bigla akong tinamba. Ganun po pangyari. Tapos may ganyan na naman. Ganyan, may 500 na naman.
Oh, ganyan na naman oh, ang ginawa nila.
Sino kasama mo? Meron pong sumakay sa akin na kasamahan din po nila. Eh, nakatunog po ako, gano'n na naman. Biruin niyo po, galing Tambak, pagpapahatid ng bani, 100 piso daw. Ang lapit-lapit. Eh, siyempre, nag-inara na naman po ako. Tinatransfer ko po siya dito. Pinapatransfer ko, ayaw niya po. Kasi ginawa ko po, pumunta po ako doon kay Sir Velasco. Kaya ko po dito hinito para malapit po dito sa police station eh. Pumunta kay Sir Velasco, nagsusumbong po ako, bigla po dumating yung mga to, bigla nila ako tinamba.
Asan ito lang?
Sabi ko bang, hindi, wala, hindi ko alam pa yan.
500. Ito yung inano sa'yo. Ay, ito, 500.
Ngayon ko lang din nakita yan. Ewan ko kung ba't meron yan.
Eh, wala ka nga rin 500. Wala ka nga eh.
Wala. At saka ba't ang gagawin ko dyan sa helmet na yan?
Sa amin po, eh, 6 na buwan na nga po itong hindi nahuhulugan eh. Dahil sa sobrang problema ko eh, stress ko, tas ito pa.
Sir, wala talagang pinipilit nila ako, sir. Sabihin ko daw kung saan ko daw kumukuha ng binabagsak sa akin. Anong, saan ko, ano sasabihin ko?
Ay, Diyos ko po!
Eh, wala naman akong alam dyan.
Diyos ko po, alam niyo sir, kung mayroong ganyan, hindi na ako magtatrabaho pa.
Hindi naman,
Yain na ang buhay namin.
no, nung una, sir, ginanyan na, nilunok ko na lang, sir, eh, dahil wala akong magawa eh. Wala akong ebidensya eh.
Diyos ko.
Sila, ang dami nilang tinanim sa akin eh. Wala akong nagawa, nilunok ko, nag-bargaining ako, hindi na ako lumaban. Inamin ko na lang po na nakalabas ako. Ngayon, ganito na naman.
Hindi kasi ako makalis, nandyan si uncle ko eh.
Ngayon, ganito na naman, sir. Ililipat ko ng anak ko eh.
Malaking impact na naman to sa anak namin, sir, kasi nung nakaraan, nag-ano na sila, sir eh.
Kasi binabantaan nila ako, sir.
Sobrang, yung 9 years old, di na halos ayaw niya nang lumabas, sir. Binubuli pa sa school. Ilang beses pa akong pumunta ng school dahil binubuli. Tapos ito na naman po, eh, hindi naman po totoo.
Hindi na po ako nakikiusap sa kanila, sir. Tapos kapitan din nila ako.
Di ba po, sir? Malaking ano naman po kung sino man po pumuli.
Narinig ko lang yung mga anak ko, tapos
Alam po nila sa sarili nila, sir, na wala.
sabi ko, sir, sabi ko, okay lang, sir, tatanggapin ko rin ito ibibintangin sa akin.
Alam nila sa sarili nila, karma na yan.
Sige po, kukulungan ko, pero mahirap sa loob ko tanggapin, sir.
Ang tadad sarili da na walang kasalanan to talaga.
Wala naman akong ginagawang masama. Bumabiyahe lang ako, sir. Para makatulong din sa asawa ko, wala nga po akong prangkisa eh. Pasundot-sundot lang yung biyahe ko, makatulong din sa asawa ko ba? Ganyan ba yung gagawin sa akin?
Alam po nila sa sarili nila yan, sir, na walang ginawa to talaga. Ni tayo Diyos siya katawan, sir. Isusumpa sa pamilya, sir, na wala ginawa to ya.
Kahit hindi na po yung mga kapitbahay po namin mismo, mga kagawad, mga kapitan, sir.
Isusumpak lay anak mi, sir. Ang ganong patay-patay kami, natan niya oras, sir, no walay kintuya. Ang mantapot kila barangay, aming ila jay barangay ni. Halos ang gano'n amin niya barangay, sir, no walay record tuya.
Misasalamat ak ingen ta ombabiyahe la, kaso no lockdown, akin ang kami ta aga makapantrabaho.
Ayan oh.
Oh, ayan oh.
Ay, sus Mariusip.
Meron pang ganyan.
Ayan daw po, oh, saan?
Meron pang ganyan.
Nakuha sa ano?
Ay, meron pang ganyan.
Oh my God. Ayan po, oh.
Boss, ano na, sa kanila nang galing, kanila yung helmet na yan.
Ayan daw po, oh. Sa kanilang helmet po, oh, yan. Oh, yan.
Nakalaki yung tayo.
Hawak-hawak po nila. Sandali lang po.
Ako yung tagong. Gunang ko lang.
Ayan.
Ayan na.
Sir, yon po, kinuha po nila. Yan po yung modus po nila.
Hindi na ako alis dito. Baka kasi sabi niyo.
Yan po yung modus po nila. Nilagay po nila dyan. Kuhang-kuha po ito, ah.
Putulin mo kaya to, kapag ito ang masiksikan.
Ay, hindi. Hindi ako alis dito. Sisiksikan. Ay, nakabidyo to.
Ay, hindi, video mo na lang na baliktarin mo to. Na para, hindi para lang ano lang po, sir.
Ayan yan. Opo.
Sige po, sir, pero wala naman to, sir, ha.
Oh, walang laman yon. Nasa kamay na po nila yung ano, tinatanim na naman po nila.
Walang naman to, sir.
Yan.
Wala po itong laman, ha, sir, ha. Pwede po akong ibukadkad to dito ngayon, pero ayaw niyo pong papakailaman. Eh, maawa kayo sa akin po.
Sa sahig nakuha, common sense naman po. Naistorbo pa ako sa trabaho ko. Oh. Panatag na panatag ako na ano eh. Kasi
Ako rin.